Nandun na yung mag-wrecker oh. Patay kayo dyan. Saan nga natin? Ikutan lang natin mga kasangot. Gawa na nga doon yung nag-wrecker, no. Nandito yung nagre-wrecker mga kasangot. Ikutan natin kung may mahuhuli nga ba. Ito may mga nagki-clearing din dito oh. Ayun oh. Clearing operation. Patay kayo dyan, ubos. Oh, may mga taga ano. Tay. Yan oh. Na-clearing sila. Ah, andito yung ano, wrecker oh. <laughs> Bantay sarado talaga pala si si Diwata dito mga kasangot. Gawa dito may wrecker. Walang ibang kung walang ibang binabantayan kung hindi ito lang pala yung area ni Diwata dito, no. Oh. May lookout eh. May lookout sila. Ayan, may enforcer. Tay kayo dyan. Delikado talaga pala dito, no mga kasangot. Si may wrecker na nakabantay.